So yun kakabsat, uh, iso nga awan kan kanayon ni bakit ko iti vlog ta sakit itu ulo na duwa da ni tatta at dati napanunot ko tap non ti kastakit uh, maawan da sakit ti ulo da nga duwa nga agbyanan. Ato eh, nyo kakabsat. Tano sakit man bilang ti ulo ti galpre nyo kinasawa amoyon ti pamayan nyo tap non ti kastakit uh, aglaing nga dagdagos. Kastina ito ubrain nyo. Ayan. Yan. Pinariband ko. Tap nun tikas takit. Uh, lumaeng. Ano, Mal? Nagsaksakit pa ito ulam? Medyo na lang. Medyo na lang? Oh, Mamaya mm. pag natapos baka okay na ako. Pero okay okay yan. Mm, medyo okay okay eh, diba, mm -hmm. eh, ta, edi na. Eh di ba ang saksakit di rabi eh pay day ta mm -mm. Pero tata? Alam alam mo yung gamot eh alam ko yung gamat. Mm Kaya agsaksakim nga may ulam, so nga impariban ka kaya na mayatain, mayatain. okay. yan. Mm tinagan mo, madam? Nga girebreban? Rufina. Ah, Okay, i-chat yun ni ma'am Rufina, no kaya yung agpariban. Oray ni Inang, agsaksakit mo, laji ulo na nga kanayon. Iso nga kang kanayon yung agpungpungtot. Iso nga impariban mo ni Amang. Apo, nakalugay-lugay mo ni Inang, hindi pa naka-inaw. Awan di sakit ulo kon. Awan di sakit ulo man nang. Nalae ngan? Nay, sakit sakit ka ulo nay ate Rosin gayam nay. Baka agas na. Asos baka Balita. ibagak tokin ni ko Kini Ronald vlog tap no ko ha. Ngam inang nay baka matukkol motata ko am nang atabuok mo. Di handak nga gid di nga Di si kami man ni nanti, kanti, Aginaw, agluto, agluto aglaba. Paan tatta di awanen di sitting pretty ka manggarudan di syempre ah da kayo man yung taglaba ka taglutong maulaan di yung mga kaya bawal ti aglutong na kariban bawalan asos patay ngayon oray magka nalaing taulo mo nang nalaing nga nalaing apo pero may magtataman nang apo uwanay mo tinin nay naka nay dapat kulay nang nay uban uban datao awan uban man awanen dakulay nang Mula ah. Bawal na rin daw mag-alaga ng bata ang nakariban. Patay. Bawal agalaga ti ubing ti nakariban din. Kasi ano, mapuputol yung spray nilang buhok. Mm-hmm. No, si... Mas... No, si, si, no, may ganang nangarap na yung makulkol. Makulkol no kan? Wala, matukol no kan. Matuk no Mula ang ke... Ure ke... Di si Kamila tati agalaga kinamang ruti ubing ta. Ure ke hanggang na sakit na kita. Ululo yun niya. May sa kanya ito agalaga ta. na ka ta. Aglo ta. Gimesa. Manin. Mm-hmm nga, kahit saan kami magkunta, may magpunta may supply kaming dalhin. Mm, iso uh -oh. nga ite agas gayam ti sakit ti ulo ti babae reband. Ba, eh reband. Mm -hmm. mm. Kaya yung mga sumasakit ang ulo diyan ng mga misis, mga jowa niyo, na yung sagot. Pareband niyo. Mung um, kasta kakabsat ti sakit ti ulo ni misis ko kini uh, inang reband.